So hello guys, welcome sa aking channel. This is Rafboy Farm Vlog. So mag-harvest kami ngayon ng talong. So itong talong na pinabayaan ko guys. So ayan, gumanda yung mga bunga. So maganda na yung dahon guys, no. Nabunuhan ko na siya ng omega. Kaya ito malalaki na yung mga bunga. Kaya makikinis na rin. So ayan guys. So nalagaan ko siya ulit na guys, no. Kasi medyo mataas yung talong. Sayang naman kung pabayaan. Marami na rin yung mga bunga na maliliit guys. Tulad nito, yan. Kinis naman. Masayang naman guys, no. So mag-i-spray na rin ako ng damo nito sa sunod na linggo. Kasi yung nilinis yan ko, ayan, tumubo na. Kaya kailangan ng sprayan ng damo. Marami rin mga bulaklak guys, ha. Ayan. So yun lang guys, no. Bahagi ko lang sa inyo ang pagpipitas namin ngayon. So pasubscribe naman guys ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. Oh, thank you for watching guys. God bless.